Alam mo ba?
Bugtong-bugtong. Ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan. Ito ang aking anino. Tila kakambal na raw ng tao ang kanilang anino. Ito'y nakikita kapag hinaharangan ng isang bagay o kaya naman ng isang tao ang liwanag na nagiging sanhi kaya naman ng figure na ire-reflect bilang isang anino. Pero alam nyo ba na noong August thirteen, naranasan sa iba't ibang parte ng bansa ang Zero Shadow Day kung saan walang makitang mga anino ang ilang mga bagay. Naranasan din ngayong araw, August fourteen, ang pagkawala ng mga anino sa Metro Manila. Pero paano nga ba ito nangyayari? Ang Zero Shadow Day ay isang araw kung saan ang mga bagay na nakatayo ng tuwid ay hindi magkakaroon ng anino kahit natirik ang araw. Ang phenomenon na ito nangyayari dahil sa posisyon ng araw na nasa pinakatuktok. Kapag ang araw ay eksaktong nasa tapat ng ulo o zenith o highest point ng isang bagay o tao, hindi ito makakagawa ng anino dahil ang sinag ng araw ay diretsong tumatama mula sa itaas. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng bansa ay nakararanas nito? Nangyayari lamang ito sa mga lugar na malapit sa equator o mga bansang nasa tropiko. Gaya na lamang ng Pilipinas na nararanasan ito dalawang beses sa isang taon na madalas nagaganap tuwing Abril at Agosto. Ang Zero Shadow Day ay bunga ng natural na paggalaw ng daigdig sa kanyang orbit habang umiikot ito sa araw kung saan ang araw ay dumadaan direkta sa taas ng isang latitude na maoobserbahan lamang sa equator. Ngayon, alam mo na!